Hello Mare, welcome to my channel. Mare, alam mo ba, Ken Chan humarap sa mga issue tungkol sa isang kasong estafa matapos ang paglabas ng isang warrant of arrest laban sa kanya. Tara, let's spill the tea. Ang aktor na si Ken Chan ay naglabas ng pahayag sa kanyang mga social media accounts nitong Huwebes ng gabi. Ayon sa kanyang pahayag, nais niyang linawin ang mga kumakalat na impormasyon tungkol sa kasong isinampa laban sa kanya. Sa kanyang post, sinabi ni Ken Chan na siya ang nagtatag ng isang restaurant na tinatawag na Cafe Claus na may tatlong branch bago ito magsara. Inamin niyang naging bahagi siya ng negosyo, ngunit ayon sa kanya, ang mga kaganapan tungkol sa kasong estafa ay may mga hindi pagkakaunawaan at maling impormasyon. Narito ang kanyang buong pahayag. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Personal kong babasagin ang aking katahimikan sa kumakalat na bersyon ng kaso na isinampa laban sa akin dahil sa pagkalugi ng itinayo naming negosyo ng Cafe Claus na nagkaroon ng tatlong branches at nagsara. Hindi po ako nanloko ng tao. Naitayo po ang negosyo ngunit hindi ito nagtagumpay. Hindi po dahil ito ang amount na isinampa laban sa akin ay ito na ang buong katotohanan. Sasabihin ko po ng buong buo ang actual na numero at detalye na masyado nang maging exaggerated dahil sariling panig pa lamang ng complainant ang inilabas nila. May mga bagay kami na kailangan ipaglaban, lalo na kung bakit naisampa ito bilang syndicated estafa na kung tutuusin ay dapat umiikot lamang sa pagkalugi ng negosyo. Ako naman po ang maglalabas ng mga detalye sa mga darating na pagkakataon dahil patuloy po ang pagdikdik sa akin ng mga taong gustong sirain ang pagkatao ko sa mga hakbang na ginawa nila mula pa noong nakaraang taon hanggang ngayon. Makikita ninyo ang intensyon ng mga taong gusto akong pabagsakin. Kaunting panahon po at ilalabas ko lahat ang katotohanan kung bakit nangyari ito sa kumpanya. Hindi po ako nanghingi lang ng pera at nanloko tulad ng akusasyon niyo sa akin. Nalugi po ang Cafe Claus at isa sa malaking dahilan na rin ay dahil sa ilang business partners namin na nagplano para pabagsakin ang kumpanya at patuloy na sirain ang aking pangalan. Pinili ko pong manahimik pansamantala dahil sa una pa lamang po ay inilaban ko na ito legally, kasama ng mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin sa sitwasyon kong ito. Naniniwala ako na sa awa ng Panginoon ay mairaraos ko po ito. Lumalaban po ako at hindi tumatakbo palayo sa isinasampang kaso sa akin. Mahigit isang dekada akong pinaghirapan ang aking career at hindi dahil sa akusasyon ng ilan ang magtatapos ng napakagandang future na inilaan para sa akin ng Panginoon. Sa mga companies at brands na associated sa akin na naaapektuhan sa sitwasyon na ito, Paumanhin po sa inyong lahat. Babawi po ako sa inyo. Sa kabila ng lahat, gusto kong magpasalamat sa pagsuporta at pag-unawa niyo sa akin. Ramdam ko po ang pagmamahal ninyo. At sa mga taong patuloy na nagmamahal at naniniwala sa akin, lalaban po ako. Patuloy po ninyo akong isama sa mga panalangin niyo. Tinukoy ni Ken Chan ang issue tungkol sa negosyo niyang Cafe Claus, ngunit ayon sa kanyang pahayag, siya ay inakusahan ng syndicated estafa ng mga taong nagpapatakbo ng naturang negosyo. Ang syndicated estafa ay isang uri ng panloloko kung saan ang isang tao o grupo ay nagpapanggap na may negosyo o proyektong may kakayahang kumita. Ngunit ang kanilang gawain ay nagiging sanhi ng malawakang pagkalugi sa mga biktima. Sa ngayon, Mare, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at inaasahan ng publiko na magkakaroon ng karagdagang mga detalye sa kasong ito. Si Ken Chan ay nananatiling bukas sa anumang legal na proseso upang linawin ang paratang laban sa kanya. Yun lang, Mare. Thank you so much for watching, Mare. Subscribe for more. And don't forget to watch our other videos.